Umpisa mag-alaga ng hayop na hindi ka muna gumastos ng napakalaki. So dito sa amin, ito yung aming simpleng bahayan ng mga baboy. Ayan, nag-alaga tayo ng mga baboy na palakihin. Ito, uh, mga panglitsunin na sila ngayon. No, ang style natin, yan, sementado lamang yung kanilang sahig. Tapos nakapalibot yan, kawayan. Tapos may kahoy dito sa labas na part. Oh, yan, napapalaki mula biik sila, napalaki natin sila dyan. So far naman hindi nasisira kasi marami nagsabi baka masira daw agad. Eh so far naman hindi nasisira yan. Panglitsunin na sila. Pour out na yung mga baboy natin dyan. Tapos dito naman, yung bubong nito, dati nipa lang to. Tapos nung nagpalit na kami, yero na ipinalit para mas magtatagal na siya. So ang una nasisira dito talaga yung kanyang bubong, yung uh, nipa dati. No, isa sa naging ano to, isa sa naging pinakaunang piggery namin. No, ito lamang kasimple. Actually dalawang room to dati. Tapos ngayon pinagsama na sila diyan. So ganyan lamang kasimple yung ating piggery. So maliit lamang nagagastos natin diyan. Ito, uh, semento lamang yung sahig. Tapos kami-kami lamang gumawa yan. Tatay ko yung gumagawa diyan. Tapos yung mga alaga naman natin pagdating sa mga manok pabo, no, pag nag-umpisa tayo, konti-konti lang din. Tingnan natin after one year yan. Nako, mabilis na rin dumami yung mga alaga natin dyan, yung mga manok. Tapos may mga kambing din tayo. Halo-halo yung mga alaga natin dito. Ayun, no, sa unahan yung mga kambing natin nandyan. Medyo maputik lamang ngayon dahil nga nitong tag-ulan. Oh, parang nakakulong pala yung kambing natin doon. Pasukin muna natin. Lapitan natin doon. So, ayan. Oh, dito nga may mga Indian mango. Ito, actually dati binidyo ko ito nung tinanim ko. Oh, ayan, ngayon ang laki na. So hindi mo talaga aasahan yung mga pinag-umpisahan mo, yung maliit na bagay na ginagawa mo, pagdating ng panahon ay lumalaki siya ng ganyan. So dito tayo. Oh, ang dami na rin nating mga manok ngayon. Halo-halo to sila. May manok pabo, gansa tayo dyan. Oh, halo-halong mga alaga itong ating mga inalagaan. Nag-umpisa lang tayo sa kaunti. Ilang piraso lang to dati? Siguro may lima, sampo, mga ganyan lang to dati ngayon. Nako, sobrang dami na. Yung inahin natin ngayon siguro may mga trentang inahin siguro. Kasama mga sisiw, mga maliliit nating mga manok. Siguro abutin ng mga higit isang daan na. Ganun kadami. Oh, ang dami mga inahing manok yung karamihan dyan. Yung iba nating manok nandun sa labas, gumagala. Tapos may mga kambing tayo dito. Oh. Hello. Ayan yung ating mga alaga dito sa silong. Oh, dito kasi niyugan. So ang niyugan, kailangan meron tayong other source dyan. Hindi po pwedeng uh, ganyan lang palagi, no? Na puro niyog lang lagi ma-harvest natin. Dapat meron din tayong iba pang pwedeng ma-harvest para meron tayong other source of income. Ayan, oh, lalabas na sila. So ganyan, binubuksan natin yung ilalim para makakalabas yung mga alaga natin dyan sa labas. At sila ay makakain ng mga damo-damo din. O, yan, isa yan sa paraan para makatipid-tipid tayo pag nag-alaga tayo ng mga hayop. O, ito, mga native chicken lamang ito. Ang maganda dito sa native chicken, ang umpisa ka dyan, hinayaan mo sa silong, pakainin mo lang sa umaga at hapon, mais. O kaya yung Leftover na mga palay, pwede mo ibigay dyan sa kanila. So habang tumatagal, dumadami, o may libre ka ng pang-ulam, may makuha kang itlog, no? So itong pabo, ilang piraso lamang dito dati, ngayon dumadami din. So ganyan lamang ang ating paraan, konti-konti lang, start small kumbaga. O, may gansa rin tayo, ilang piraso din yan. Dati isang pares lang yan, ang tagal din dumami nitong gansa. Yun nga lang ang ano ko dyan, problema sa gansa kasi mabagal ang pagdami nila. Itong manok, native chicken, ang pinakamalakas dumami dito. No, tapos yung mga kambing natin, oh, ang daming damo dyan. So may pagkain yung mga kambing natin, no? So start small lang, konti-konti lang, habang tumatagal dadami, no? Yun pa yung mga manok natin, no? Papunta dito yung iba. Yan, may baka rin kami, ilang piraso. Oh, habang tumatagal, dadami ang mga alaga natin kapag tayo nag-umpisa. Importante kasi talaga kapag tayo ay may pinasok, may umpisa. Kapag nag-umpisa na tayo, oh, kahit papaano, may dadami. Wala namang, yung mga nakikita natin maraming alaga, hindi naman yan bigla-biglang ganyan na kadami, no? So dahan-dahan din ang pagdami niyan. Konti-konti lang para di tayo mabigla. Kasi pag sobrang dami agad, malaki gastos, no? Kung wala ka pang source ng pagkain, nako, ang laki ng gastos. Eh, ito kasi, konti mo na, habang tumatagal, pinaparami mo, pwede ka magtanim ng papakain sa kanila, mais, magtanim ka ng mais. Manguha ka mga sobra-sobrang palay sa mga palayan, yung mga reject na mga palay doon. Kuhanin mo, pakain mo sa mga alaga. So ayan, darak, kaya kangkong, haluan mong darak, pakain sa mga alaga, pwede rin yan. No, kangkong, kasaba, kamote, gabi, gabi niluluto yan, haluan ng darak page, pakain din sa mga baboy namin yan. No, so ayan yung ating simpleng paraan din dito sa bukid para makapag-umpisa na tayo sa kahit na maliit na puhunan. Yung mga bahay natin ng manok, oh, gawa din sa mga kawayan yan, more on kawayan. Dati ang bubong niyan ay nipa, pinalitan na rin natin yero habang tumatagal. Sa umpisa, yung kaya muna, no, habang tumatagal naman ay uh, makaka-afford din tayo kung ano yung pwede nating ma-afford. So ngayon nga, meron tayong lote doon sa kabilang area. So yun naman, mga kuha na pag nagtayo tayo doon ng mga bahay ng alaga, siguro simentado na, pang matagalan na. So dito kasi as ano na to, temporary. Kasi tayo ay tenant lamang dito o sa O P. No, so ayan yung aming mga paraan dito. So ayun muli po, maraming maraming salamat po.